Ayan, magandang hapon mga kaibigan. Nandito tayo sa Sindalah Island. Ito yung Sindalah Island guys na matatagpuan dito sa ano, isla ng Tabuk.
Signal
Ayan yung karagatan na yan guys, yung nag-uugnay sa Red Sea. Yung natatanaw na sa gawing kalayuan na yun, yun yung tinatawag na ano, Egypt. Bansang Egypt na yan guys. Bali sa akin natatayuan ko, ito yung Saudi. Bali pag tumawid ka ng dagat na yan, hanggang doon sa malayo, medyo may kalabuan na kasi ang ano, hindi mo na gaano matanaw kasi ano, madilim na. Gumagabi na guys dito sa aming kinatatayuan dito sa Sindalah Island. At yung site naman namin, makikita mo dito sa part na to, may kalayuan lang kaya medyo malabo. Ayan. Medyo malaki na rin ang tubig guys dito ngayon sa ano, sa aming katabing ano, dagat. Ayan. May kalakihan na rin yung tubig, lumalaki na. Kaninang umaga, maliit lang yan. Bandang tanghali, palaki ng palaki siya hanggang gabi na yan. Ayan guys. Bali yung part na yun guys, yung makikita mo doon sa gawing kanan ko, ano, Jordan. Jordan, dito sa may gawing likod ko, Egypt. Ayan, Egypt yan. Zoom natin ang bahagya guys yung aming site. Kung nakikita nyo guys, yun yung site namin, yung may mga liwanag na yung ilaw. Yun. Yan yung ano, site ng Sindalah. Diyan kami gumagawa sa project na yan, mga building ang tinatayo dyan. Bali, hindi pa siya tapos. Siguro mga 1 year pa bago matapos yan. Ayan, marami nagbi-beach dito, Papasyal-pasyal dito sa gilid na ito ng dagat. Dahil dito medyo maganda ang signal. Ayun lang mga kaibigan, ayan yung likod ko, yung site namin, yung may ilaw na yan. Yan, may ilaw na yan. Yung bundok na yun, Egypt. Yung nakikita nyo yung bundok na yun, kung nakikita nyo, na may kalayuan na dito, Egypt yun. Mula dito sa aming kinatatayuan, siguro mga 1 hour ang biyahe sa ano, sa speedboat. Makakarating ka na ng Egypt. Ito naman likod ko, ayan yung ano, mga barko. Makikita mo yung mga barko dyan guys. Ayan o. Yan yung mga barko. Ayan, barko. Ayan, mga barko yan. Naglalayag yan. Papunta dun sa aming ano, sa aming site. Yung mga barko na yan, ayan, kung nakikita nyo yan. Ayan yun, oh, mga barko. Ayan yung mga pabalik-balik yan, naghahatid ng pasahero. Ayan yung may ano namin, ayun yung site namin, ihahatid doon sa gawin na yun, yung may ilaw. Yung mga barko na yun, nagbababa at nagsasakay ng mga pasahero na pumapasok sa umaga at gabi. Yung mga pang-araw at panggabi nihahatid niya, sinusundo niya sa pier ng barko na yan. Dito nga pala sa may harapan ko guys, may mga nag-i-internet din dito kasi medyo malakas ang signal dito ng internet, kaya yung iba dito dumadayo ng pag-internet sa tabing dagat kasi maaliwalas yung hangin. Ayan. Ayan guys, maganda na yung ano, hindi gaano maalon kasi gabi na. O yan, makikita nyo yan. Medyo lumulubog na ang araw guys, kaya medyo madilim na yung ano natin yung makikita nyo yung mga maliliit na yan guys. Yan yung part ng ano, Jordan na yan, sa kabila na yan, ng bundok na yan. Nakikita nyo yan dyan, yung bundok yan. Yan, maliliit na bundok. Medyo nababanaag na lang dito sa aking kinatatayuan kasi medyo may kalayuan na dito yan. Bansang Jordan na yan nandyan guys. Tapos dito sa gawing kaliwa, yun yung ano, yan tapat ng site namin na yan, Egypt na yan. Yung mga nag-ilaw na yan, yun yung site namin, yung likod niyan, Egypt na. At gawin naman dyan sa gawing dyan guys, yung ano, papunta ng Jeddah, yan. Sa may ano ng barko na yan, Jeddah na yan, malawak na yung karagatan dyan, tuloy-tuloy na yung open sea na yan dyan. Open sea na yan dyan guys. Ayan.
Kaya magandang gabi po.
Ayun lang guys, ang aking update sa oras na to guys.
Sa dagat
Ayan, yan ang aming site. Umiilaw na kasi madilim na, may mga ilaw na siya ngayon.
dagat namin
Ayan. Ayan, medyo may malabo lang kasi dahil ang ating camera ang ginagamit ay hindi mamahalin guys.
marami po talaga.
Pero natatanaw naman niyo yung site kahit medyo kumikislap-kislap na lang.
Ako kala ko po lahat po talaga ng mga shell.
Yun lang guys, magandang gabi sa inyo lahat guys. Mula dito sa Sindalah Island, Tabuk. Magandang gabi, bayan. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Dumidilim na po ang kalangitan. Nag-uumpisa ng lumaki ang tubig sa dagat. Ayan. Nandito, maganda dito sa baybayin na to magpahinga, mag-relax-relax pag wala kang ginagawa. Kaya yung iba dito namamasyal pag wala silang trabaho. Dito sila nag-off. Okay, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you for watching. Magandang gabi, bayan.